Yan, sagaran hanggang dulo, ang dawi. Sagaran hanggang dulo. Kargadong kargado mga katropa oh. Yan, awas na ang lagayan natin mga katropa. Talagang marami ang dawi natin ngayon oh. Ayun pa, sa balde, puno na rin mga katropa. Puro may laman na mga katropa lahat na lagayan natin oh. Talagang marami ang huli natin ngayon kaysa kahapon. Ayan mga katropa, isang mapagpalang umaga po ulit. Maglalabay na po ulit tayo ngayon. Buti na lang at tumila na ang ulan. Ayan, nandito pa rin tayo sa payaw. Nagariyan na tayo ng ating uhayan. Talagang makulimlim ang panahon ngayong araw. Ayan, may dawi na mga katropa. Pinaparami-rami na lang natin bago batakin. Bago nga lang pala nagliliwanag ngayon mga katropa. Talagang ito ang oras ng tiglalabay. Binasa tayo ng ulan kagabi. Ayan, dawi na. Marami-rami na ito mga katropa. Kaya halos mabunot ang ayos oh. Kargado talaga ito. Ayan, sagaran hanggang dulo, ang dawi. Sagaran hanggang dulo.
Kargadong kargado mga katropa oh. Parang kalamyas na naman. Pirang isda na to.
A few moments later.
Ayan, naawas na ang mga lagayan mga katropa oh. Talagang daming isda. Awas-awas na mga lagayan natin. Hindi ng dawi.
Meanwhile.
Yan, awas na ang lagayan natin mga katropa. Talagang marami ang dawi natin ngayon oh. Yan pa, sa balde, puno na rin mga katropa. Talagang tindi ng isda ngayon. Yan, ihilo na natin yan at tayo mag-utay-utay na pauwi. Medyo mataas na ang araw oh. Yan, yung araw mga katropa, nataas-taas na. Medyo kulimlim nga lang ang panahon ngayon. Ayos na ayos na ang huli natin. Awas na naman ang ating lagayan yan. Puro may laman na mga katropa lahat na lagayan natin oh. Talagang marami ang huli natin ngayon kaysa kahapon. Yan oh, alam na na natin yung ating reserban lagayan. Sulit na sulit ang huli ngayon mga katropa. Yan, mag-utay-utay na tayo pa uwi. Tatakpan na muna natin yan.
A few hours later.
Walang matambaka yan?
Meron.
Kukuha daw konti sa Tiduna.
Nang matamba ka?
Oo. Sa Timiya. May gulya sa itong napala.
Pagalang.
Kahit ilang piraso lang, mga isang kilo siguro.
Diyan ka maasata kita ko na.
Kukuha daw sa Timiya, pang ihaw lang.
Dami ng isda.
Naku, kasama na naman si Josh Frank sa video.
Si kanya anak yan.
Ayan eh.
Kapatid ni Winslet.
Mm.
Winslet.
Ay, yung maliit dati?
Mm. Dapat pala dinala ko rin isang pansalok, no?
Ito pwedeng isama dyan? Oo.
Bagong huli naman yata yun eh.
Dami isda.
Hawakan mo ano eh.
Grabe ulan ay. Agang aga eh.
Ng ulan, kulog ng kulog sa laot.
Kahapon lang yan, ano?
Kahapon, patanghali.
Parang hindi ka nag ano kanina?
Aba, ito muna. Ayun muna may tangkay. Yun muna may tangkay.
Ito muna may tangkay.
Lagyan natin ng ano, yelo. Mamaya yung just prank.
Doon na sa ano?
Sa bangkulong?
Oh, ta doon.
Bangkulong mo kayo, Bitay?
Doon sa bangkulong. Para maalwan ikarga.
Nasaan yung yelo? Lagyan natin yelo.
Ano isda?
Umaga.
Sudkan. Josh Frank.
Hindi ito matambakan yan.
Bukod mo lang doon.
Wag, oo, ano, hindi lang magtangkay nalo.
Kikintab ng isda.
Hindi, doon na nga mamaya.
Diretso kilo pagka ano. May inatrasan ko lang ang dawi ng umaga. Dawi pa sana eh. Grabe namang ulan na parating.
Maaga pa kanina, nagkukulog na eh.
Si Baste.
Naulan talaga, laot.
Oo nga, naulan eh.
Tanaw ko sa tulay kanina eh.
Laki, laki ng dilim eh. Laki ng dilim. Lakas nga kanina. Sa tamang pauwi ako eh.
Lakas ng ulan, dilim. Galing ako sa dayap kanina eh, dilim eh. Ako. Usok-usok siguro yun, oh.
Ay, lakas. Tangina.
Kagabi tumawid sila Totoy eh. Galing Palawan eh.
Saan nagsakay? Bangka?
Barko?
Barko ay barko. Barko kalma naman ang dagat, maulan lang. Hmm. Karga ulit. Nga pala, hindi pala kakasya.
Hindi kakasya.
Hindi.
Ay, ito, lagyan na ito.
Ayan, balde. May yelo pa, wala na.
Isa.
Meron pa. Isa na lang daw.
May isa pa din eh, sa isang batya. Huwag mo masyadong damihan. Yan, ayos na.
Butas naman yan.
Ha?
Butas.
Butas ito?
Hmm.
Ay.
Wala ka dyan, kutsilyo. Butas ba yan?
May butas, may crack naman eh.
Ay, huwag nang tubigan yan.
Hmm. Huwag nang tubigan.
Yun dyan na lang ang ito ilagyan. Pwede ba yun? Kasi nasa siguro din sa ano itong isa na to.
Oh.
Ay.
Dala mo na yung pauwi. Hinahanap yun ang may-ari eh.
Yan. Dinala ko nga. Hindi ko nakita yung kutsilyo ko kahapon.
Ay, kasya na dito kay Bitoy. Kasya na.
Kasi na dyan. Kasi na lahat.
Oo.
Pati ito?
Ay, di dyan. Ito yelo.
Sigurado ka?
Diyan na yung hilo. Kasya na.
Lagyan na lang sila dyan sa ano.
Kasya na. Saan na yung dalawa? Dito.
Bigyan na dito.
Ayan.
Hindi naman ito lalambot. Huli lang ito ngayon.
Aba, maka, dudoy.
Pag ito na ano ng konting lamig, ano na ulit eh.
Luma, maka.
Ganda niya na.
Abaw. Tayo may isda pa. Ay, putol. Lumano.
Yan ang matambaka. Sarap pangat ng matambaka. Josh Rock.
Pag matawag, <laughs> magpupula tayo niyan.
Labo pa man yung tubig, di makita.
Para mangangapa tayo ng kanyan.
Busog ang suso, ano? Busog ang suso.
Para tayo nangapa ng sugpo dyan. <laughs>
Uh-huh.
Kaya doon na.
Ito mga balding ito, dadalhin na ito.
Yan na, sali na lang.
Ito.
Oh, dadali, dadali mo yung pula. Sa bahay.
Ah, ano yung nag-abot niya? Ikaw ano? Tok.
Okay no?
Ako lang to. Ikaw ano? May lagayan ka?
Tawag ba?
Wait lang kayo, Bitay ah. Bigyan ko lang sila ng ulam.
Inandar ko lang.
Saan na si Just Frank?
Miss Frog!
Meron pala. Alam mo, Just Frank. Ano pa, ikaw? Ha? Kala ko.
Tayo naka